Welcome back mga boss at panibagong hamon naman or challenge yung haharapin natin ngayon. Uh, isang generic amplifier. So mapapansin nyo dito, kulang-kulang na yung mga pyesa kasi sabi ng may-ari hindi na daw natapos to nung ano, uh, pinagawa niya. Nakalimutan ko kung ano nangyari doon sa ano, ba't hindi natapos to. Uh, shoutout sa may-ari nito si Kuya Binok Chu. Yan, Binok Chu. Kasama to nung dalawa tong pina-repair niya, o ipapa-repair niya. Itong ano ba to? Ano tatak nito? five oh two A na generic. Tapos yung nakapila doon na ano, yung katabi ng seven three seven, yung uh, seven three three. So ito muna unahin ko kasi andito na sa baba at kalas-kalas na. So siya yung kasunod sa listahan ng ano. So mapapansin natin dito, wala na. Ayan o. I-restore natin to. Ang kulang na na ng mga transistor, ah, mga resistor, capacitor, wala na rin. Tapos yan. So dadagdagan natin ng ano. I-chat ko muna yung may-ari pala para mag ano, masabihan ko. Okay. Tayo dito. So balak ko sanang hugasan na muna tong board na to para masimulan na natin. Pero malinis-linis pa naman, para mano lang, malinis lang ba? Ang nabinasa ko dun sa convo namin, sa chat namin ng may-ari. Ang nangyari pala dito ay pinagawa niya sa kumpare niya, kaya lang hindi na natapos. Uh, sa kasamaang palad ay pumanaw na po yung kumpare niya, kaya hindi natapos. Kaya kinuha na lang niya. Then sa kanya din nila dito sa atin para mabuo uli. Yun na muna. So kakalasin ko na muna tong heatsink at saka yung mga ano para ma-check yung transistor. Then pag umanda ang panahon, kasi may bagyo ngayon eh. Iwan ko lang kung mapatuyo ko to ng ano. Then saka natin i-ano, ah, ituloy yung repair. Pero halos dito lang naman yung pinaka problema niyan eh. Kaya kumbaga sa ano, basic lang naman to, gawa ng check transistor, check pyesa na kinalawang, troubleshoot, check bias, check D C O, tapos pag nag-click na yung relay, okay na. Dito naman sa harapan, ang mga gagawin lang dyan na uh, potentiometer, palitan lahat ng potentiometer at saka switch, okay na yan. Okay, so nilinis ko yung board tapos pinapatuyo ko. Uh, inuna muna natin dito. So inuna ko na para maibalik ko na. Wala namang kalawang dito eh. Uh, potentiometer lang, ayun yung mga pinagpalitan. <coughs> Tapos switch, dalawa. Yung dito, tinister ko, okay naman. So ibabalik natin dyan, then sasalpak ko ulit para yung board na yung asikasuhin natin. O may sira dito ng ano, uh, Isang transistor, tapos maglalagay tayo ng capacitor at saka mga resistor. Okay? Then testing natin, baka sakaling mapatunog natin. Tapos na ikabit ko na, naglagay na rin tayo ng ano, capacitor, mga isang transistor dyan na kulang, saka mga emitter resistor. Ang problema niya ito. Tingnan nyo. I-on muna natin. Pag naka-on na siya, mayroong D C out sa ano, pero gumagana yung relay, nagsiswitch. Tingnan nyo yung ah, may nasusukat tayo na four, negative four point seven. Sa kabila naman, dito sa kabila, yan, negative seven. So may problema pa siya. Hindi pa talaga ayos. Try natin tanggalin yung ano, kasi ang D C out niya abnormal. Kumbaga hindi yung D C out dahil may nag-short na pyesa. Kasi gumagana pa yung relay. Tingnan natin baka sa feed ng signal. Ayan, tinanggal na muna natin. Tapos sukatin natin uli. Yan, nagsiswitch kasi yung relay. Oh. Nung tinanggal natin, lalong lumaki yung D C out niya. <laughs> Tinanggal natin yung input. Yan. Sa kabila, ganon din. Meron ding D C out. So dito talaga sa amplifier section ang problema. Ano ba gagawin natin dito? Ang gagawin natin dyan ay double check ulit natin yung ano yung ginawa natin dyan. O baka may mali tayo dyan nagawa. So saglit lang. Okay, so check natin yung biasing. Nakaano tayo yung tester. So from dito papunta dyan. Kasi may nakita nga tayo dyan na ano, may D C out. Okay, dito muna sa dulo. Point, point one ninety-two lang. Point one eighty-one. Point one fifty-seven. Point one sixty-three. Sa kabila. Point three. Point three din. Oh. Ito, but point two lang to. Point two eighty-eight lang. Kabila naman. Oh, point four. Tumataas naman, point four. Tapos ito, point two. So, may problema dito.
Double check ko na lang mga muna yung mga kinabit kong pyesa, tapos update ko kayo mamaya. Mali talaga yung biasing niya. Okay, mga sir, mga boss, so chinik ko na dito yung mga kinabit kong pyesa, okay naman. Tapos driver transistor, okay naman. So ano pang gagawin natin dito? Pinalitan ko na lahat ng mga transistor. Ito yun, lahat dito. Yan. Kadalasan nyo naman nasisira sa mga ano ito. Maliliit na ano. Yan. Para wala nang hassle na mag-isa-isa ka, papalitan mo na. So dahil marami naman akong stock niya, no. Yan. five four zero one at saka five five one. Yan ang ginawa natin. Ngayon, maingay sa labas. Try na natin i-power on. Una natin. So, sukatin agad natin yung D C offset. Sa kabila ito, yan, point fifteen na. Sa kabila naman, point sixteen. Ayos na. So, bias naman ang susukatin natin. Ito. Ah, teka lang. Yan, point four, point four, point four, point four. Tapos, sa kabila ang point four din. Ah, mukhang wala dito ah. O madumi lang yung ano, point four, okay. point four, point four. So, normal na. Ah, yung bias niya na abnormal at saka yung D C offset niya. So, ang dahilan dito, kung titingnan nyo naman to, mukhang maayos pa tingnan. Pero, mga boss, may mga kaso kasi na ang mga semiconductor katulad nito na pyesa, I C, transistor, ah, sa tester okay siya, pero pag nagda, ah, pinasukan na siya ng voltahe or current, ah, nagbabago na yung ano niya, function niya, o kaya nagbabago na yung characteristic niya, o nagbabago na yung ano. So minsan sa tester okay, kaya ang mas the best dyan, least hassle ay actual na palit. So ang ginawa natin para hindi tayo matagalan, actual tayo na nagpalit niyan. Okay? So ibalik ko na lang to doon, tapos i-testing natin. So saglit lang. Ayun, ibalik na natin mga boss. Ang gagawin natin dyan ay susukatan na natin yung D C out ng right at saka left. Tingnan natin kung okay na yung ano. Up. point seventeen.
point fourteen, okay. So mag-try tayo ng speaker. Speaker yan. Tapos, ah, jack. Ito lang. Tingnan natin yung audio natin kung okay na. Yan. Tapos, yung pinaka-audio natin, dito ata yan. So, lagay natin sa D V D. D V D yan. Yan ba? Nakababa ba yung board? Okay. Okay na. Kabila. Ayos. Ngayon, parang may nagkakaluskos pa. So, antayin natin ma, ano? Oh, may kaluskos ah. Bakit kaya? Baka may loose dito. Wala namang loose. So, medyo ano din, uh, marami-rami tayong pinalitan dito. Isang transistor, capacitor, mga emitter resistor, tapos yung mga transistor na maliliit. Plus, potentiometer at saka ano. Mahalaga nagawa na. Pero parang may kaluskos pa. Obserbahan ko na lang. Okay mga sir, mga boss, kung wala namang ibang problema na to, obserbahan ko na, papaandarin ko muna mga thirty minutes. Kung wala namang problema, baka hanggang dito na lang yung pagbablog natin. At kita-kita ulit tayo sa susunod kong video mga boss. God bless po.